Ayun guys, kain na. Tanghalian na, kain na, kain na, kain na. Dami kong kanin. Grabe. Malaking plato to. Hmm? Thank you Lord. Binigyan ako ng ulam ni Mariel. Ayan. Apritada ba to? Hmm. May ulam na akong apritada. Binigyan pa ako ng gulay. Diba ang daming blessing. Hmm? Ampalaya. Yung asawa ng pamangkin ng aking amo, si Dennis. Hmm. Sarap. Binigyan ako ng ampalaya. Hmm. Hmm. Hmm, masarap yung ampalaya. Hmm. Luto siguro nila to. Masarap. Kain na. Sarap. <clears throat> Ang payat ko na oh. Kasi itong kamay ko, masakit. Ganyan ako pag uh, medyo may naramdamang masakit sa katawan. Pumapayat, madali akong pumayat. <laughs> Eto, pag tuwing gabi, ay nung unang, unang-una ko pang napansin to, hindi ko alam kung ilang buwan yun. Masakit siya. Ito kasi yung ginagamit ko. Ano ba ito? Kaliwete. Nung una, nangangawit lang siya.
Kaliwa. Ito yung kaliwa. Nung una nangangawit lang siya. So, parang inisip ko baka ano lang, baka tawag nito, baka naman lang kasi ito yung lagi kong ginagamit. Ngayon, itong buwan na to, sorry, buwan na ata, namamanhid na siya. Minsan pag tuwing dalawang beses na madaling araw, nakaganyan na to. Nagagalaw naman siya. Pero ramdam mo yung nakaganyan siya. Parang nakaganyan. Sabi ko, wala. Baka maano na ako. <clears throat> Tawag nito, maparalyze. Sa, wag naman sana, Lord. Ayun. Ano na to? Naramdaman ko na to. Magpo four weeks na. Minsan nawawala, minsan nandyan. Hmm? Kahit ngayon naramdaman ko pa nangangawit siya lagi. Parang namamanhid. Namamanhid pala. <clears throat> Kaya kayo guys, kung may naramdaman kayong ganun, huwag niyong pabayaan kasi naalala ko, yung tiyuhin ko. Iba naman yun sa kanya, yung sa liig. Ay, ito, ano ba dito? Lalamunan. Pinabayaan niya. Tapos, mga ilang, siguro mga two months o three months. Hindi na siya makapagsalita. <clears throat> Yun pala, it's stage four. Ayan. Eh, sa kanya kasi binutasan dito. Dahil dinala sa hospital, stage four na pala. O di namatay. So itong sa akin, kamay. Kaya sabi ko, minsan pagka tatagal, dalawang buwan na, dalawang buwan, dalawang weeks na, na gano'n, nangangawit naman siya, nagagalaw ko naman. Kaya laging ngawit. Ngaw, laging namamanhid. Parang inisip ko na may maparalyze ako. <laughs> Dahil ako ay forty-one.
Sabi ko, ay nako. Mahirap magkasakit. <clears throat> Kaya hindi ko siya pinababayaang nakaganyan lang lagi. Tuwing gabi, ginagalaw-galaw ko siya. Minamasad ko yung kamay dito, minamasage ko. Kasi mahirap. Baka maglak yung kamay ko. Kaya tingnan mo, payat ako. Hmm? Payat yung katawan ko. Hmm? Mahalata mong payat. Ayan, namamanhid yung kamay ko. <clears throat> Sarap ng kanin nila, Mariel. Ang hiningi ko, ulam, at saka kanin. Diba? Aplitada, aplitada, fifty rin to ang order. Hmm. Sarap. Samahan pa ng ampalaya. Sarap. Hmm. Dito yung masakit, oh. Ano ito ba? Ito. Yung pag tuwing madaling araw nakaganyan na siya. Minsan. Gaganon ko na lang siya. Pag nagising ako. Oh. Ito yung buto na buong buto dito. Yung join ba ito? Ang sakit. Kaya ginagalaw-galaw ko lagi para baka mag-lock. Mm.
Kaya lagi ako nakakakutsara kasi lagi ako humahawak ng madumi. Dahil kung hindi nyo man itatanong, wow, ako ay isang dakilang tagapagkutkot ng mga dumi. Hindi dumi sa kuko, hindi dumi sa mukha, kundi dumi sa sahig. Oh, ay, busog na ako. Thank you, Lord. Mm. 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 Sarap. <clears throat> Hmm? Sarap na ampalaya. <clears throat> Hmm. Ah. Hmm. Ubos na. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm.
Mm. Mm. Payat ko talaga, oh. Thank you, Lord. <clears throat> Yan lang guys. Yan, ubos. Nakalibre naman ako ng ulam. Thank you. Salamat sa panonood. Sana huwag kayong magsawang manood sa aking vlog. Vlog. Bye-bye.